Yo, what's up mga kaboses? Ako nga pala si A9 at sa video na to i-cover naman natin ulit yung kanta ng Eraserheads, yung Huwag Kang Matakot. Bakit nasabi kong ulit? Kasi kinover ko na to dati or ito lang, kinover ko na to lately lang. At kung gusto nyo mapanood yung video na yon, ilalagay ko sa description box yung link. At huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, comment and subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago ko pang ilalabas ng mga video. At palike and follow na rin po ng aking Facebook page at TikTok account. Ilalagay ko po sa description box yung mga links. Paki-search or paki-click nyo na lang. At bago po tayo tumungo sa ating kantahan, shoutout ko lang po sa Vice President ko sa Barangay RVI, si Kyle Bestil. Ipapakisuyo ko muna sa iyo at sa mga ibang officers natin yung dapat na obligasyon ko. Kasi alam mo na, busy ako or busy yung person. Kaya ayun, sana magampanan nyo muna yung gampanin ko, Vice President Kyle. At ayun, salamat. Ito na yung request mo. Sana magustuhan mo. So yun, tara, kanta na tayo. Let's go! Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi? Di kita pababayaan kailanman. At kung ikaw ay mahulog sa bangin, ay sasaluhin kita. Huwag kang matakot na matulog mag-isa, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot dahil ang buhay mo ay walang katapusan. Makapangyarihan ang pag-ibig na hawak mo sa iyong kamay. Ikaw ang Diyos at hari ng iyong mundo. Matakot sila sa'yo.
Huwag kang matakot na matulog mag-isa, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot sa hindi mo pa makita, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na magmukhang tanga, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot. Ah. Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi? Di kita pababayaan kailanman. Di kita pababayaan kailanman. Di kita pababayaan kailanman. Yun lang, maraming salamat po sa mga nanood ng video na to. Ito na yung request mo, Vice President. Muli, ang pakisuyo ko, ikaw na muna ang bahala sa position ko or bilang Vice President ko. Ayun, salamat. At ito na yung request mo. Yun, sana nagustuhan mo. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang video. Maraming salamat. Bye!